Welcome back sa channel na ito. May panibagong ritual na naman ako na ibabahagi sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang hanap-hanapin niya? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, yung para bang hindi siya mapapakali hanggat hindi kanya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang. Yung para bang mapapraning talaga siya sa kakahanap sa'yo. Kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng limang beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka ng isang sili, siling labuyo o kahit na anong sili na meron ka, at dikdikin mo lamang ito at pagkatapos ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo ang sili na dinikdik mo. At nang mabalot mo na ito, ilagay ito sa maliit na plastic, kahit anong plastic na meron ka, Ziploc o any plastic na pwede mong paglagyan ay pwedeng gamitin. At pagkatapos mo nang malagay ito sa plastic, hawakan mo muna ito saglit. Mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at banggitin mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido sa kapangyarihan at tulong nitong ritual na ginagawa ko ngayon. Ikaw ay mapapraning sa kakahanap sa akin. Banggitin mo lamang ito ng limang beses. Pwede mo pa naman dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, dalhin mo itong ritual kahit saan ka man magpunta, kahit saan mo ito ilagay, basta dalhin mo ito, pwede ito ilagay sa bag, sa wallet, o di kaya sa bulsa mo. Basta dapat dala-dala mo ang ritual na ito. At paniguradong, ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.